Yun, ka-RB. Yan, mga ka-RB, may share lang ako sa inyong technique. Technique baga. Baka makopya nyo baga. Sa lugar nyo ba eh, ano, kumbaga wala nang tatapunan na ano, mga tubig. Yan, mga ka-RB, pakita sa inyo. Ito kasing lugar na to. Ayan, naglagay kami dito ng parkingan. So, yung tubig, ay yung kalsada eh, medyo mataas na. Wala na siyang binababaang tubig. Wala nang nilalabasan. Kasi doon sa kabila, bahay. Dito sa kabila, bahay na rin. Yan. Kumbaga yung tubig, naiipon na lang dito. Yan ang ginawa naming solusyon. Yan, nagawa kami ron ng catch basin ng water. So, mangyayari, kasi di ba lahat ng tubig, gawa ng tubig sa ulan, tatakbo lahat yan dito. Wala na siyang ibang tatakbuhan. Pupunta na ron. Ngayon, papunta ron, yan, naiipon dyan. Pero, pag ipon ng tubig dyan, magkakaroon tayo ng water pump. Kasi yung tubig, yung tubo naman na yon papunta sa kalsada. Yan. Kumbaga nagkakaroon lang siya ng catch basin dito. Catch basin to ng tubig ng buong area na to. Tapos itatapon naman yan papunta roon sa kalsada naman. Yan, wala nai-stack na tubig kahit anong lakas ng ulan. Kasi wala nang nilalabasan yung pinaka tubig niya. Kumbaga, may bahay na rin sa kapitbahay, may bahay na rin dito. Tapos yung pinaka kanal sa harap, yung pinaka kalsada. Kaya lang yung kalsada naman, napakataas. <laughs> Ayun, kita niyo yung flooring na yan. Ayun, taas. Kumbaga, na pag-iwanan na sa tagal na rin ng ano, yung tambak. Ayan yung taas na ng ano nyo, bahay nyo, hanggang doon, oh. Ayun yung kalsada, oh. Ang taas, oh. Kumbaga kung ililibel mo siya, ayun. <laughs> Pero yung tubo naman yan, yung tubo na yun, yung 16 na yun, sakto yan sa kalsada. Yan, oh. So, buhos mo nga yung tubig na yun, do. Kita natin. Yan, matatapon namin yung tubig na yan. Galing sa ulan. Ang lakas ng ulan dito, dalawang araw na. Yun, oh. Yan. Dumidiretso yan doon sa catch basin natin.
Wala kasi wala nang tinatabunan yung tubig eh. Saka mababa rito eh, wala nang, di naman pwede sa kapitbahay. <laughs> Bahay na yun ng kapitbahay. Yan, nagawa tayo ng catch basin dyan, ng water. Tapos, tatapon din yan palabas.